Ang astig kong bagong sapatos. Naku!
Anong bango? Oh, kakaiba! May mali sa cactus? Yan ba ay cake? Aba! Aba!
Hello. Oh, sandali. Gawa ba sa chalk ang cellphone ko?
Dugo? Oh. Magandang ideya! Gusto ko ng pakwan. Lutuin mo ito para sa akin. Pakiusap. At gawing matamis.
Tayo'y
Madali lang. Pahintulutan mo akong mag-isip. May magandang ideya si Lola.
Oh, malakas ako!
Magdagdag tayo ng ilang prutas! Kiwi!
Hover drive niya.
At higit pang mga berries.
Ilagay ito sa pakwan!
At ilang jelly.
Panahon ng i-freeze ito.
Pagtutuwi fasin ay masarap, pero ang chef ay nagluluto lang ayon sa mga recipe ng Francis. Una sa lahat, pagbuhos ng dough na pakwan sa hulmahan. Mga patak ng tsokolate, at narito ang aking perpektong cake. Susunod na hakbang ay dekorasyon. Takpan ko ang cake upang hindi ito maiba mula sa totoong pakwan. Kahanga-hanga.
Oh!
Oh, oo! Ang kapatid ay nasa negosyo rin para manalo sa hamon. Mag-iihaw ako ng marshmallows at idadagdag ang paborito kong Nerf candies. Ang pangunahing bagay ay ihalo ang lahat ng mabuti.
Wow.
2 segundo at tapos ka na! Tingnan mo itong slime! Perfecto!
Oh, mahusay, apo!
Salamat, Lola.
Oh, Chef! Bilisan mo!
100
Eh! Oh! Tingnan natin.
Hooray! Ito ba ay watermelon cake? Ang galing! Gustong-gusto ko ito! Nakikita ko na may inihanda ang kapatid ko na interesante. Sigurado akong masarap ito. Hindi mukhang kahanga-hanga, pero masarap ang lasa. Oh, kakaibang pakwan na may mga prutas. Tingnan mo, may jelly. Grabe, excited ako. Napakasarap.
Gusto mo ba ito, baby?
Uy, sinubukan ko rin.
Yehey! Ang galing ni Lola!
Ano kaya ang dapat kong iguhit? Tama! Palagi ko nang gustong magkakiten.
Oh, si Chuy si mahirap. Presyo masaya ang bata. Maghahanda ako ng sorpresa para sa kanya. Ihihiwalay ang pula sa puti ng itlog, pagdadagdag ng kaunting asukal at sitriko asido. Oh, yo at tromaftos, yan sa Diyos mga mata. Ngayon ay hinahalo ito. At narito ang magandang foam para makagawa ng masarap na cream. Perfecto. For 40, I'll take all in biscuit at gumawa a flan cake for self and kuting.
Wow! Ang ganda ng kuting na yon ni Chop at kumpleto kay Lola!
Magaling na trabaho!
Alam ko ang kaya kong gawin! Gagamit ako ng puting tsokolate!
Ang apo kong si Rose.
Mahal ko si Zeke! Ibinubuhos ang tsokolate sa aming maliit. Maliit na hulmahan. Well, hindi ito maliit. Isa itong apoy. Ngayon, siya, lasa, waisa, waisa.
Kaunting yelo.
Well, na-freeze ito.
Kamusta, aking munting lila?
Perfeksyon? Tingnan mo yan. O, sa susunod na bahagi, gagawa ako ng eksaktong kopya ng aking maliit na kuting. Upang unang bagay, dito ay magmadali! Gawin ang lahat ng maingat at may pagmamahal! Oh, kamangha-mangha? Oh, apo?
Kumusta ka, Greti? Halos handa na ang kuting ko!
Parang,
Dilaan ang aking mga daliri. Oras na para sa ilang kulay. Gagamitin ko ang tsokolate, rainbow sprinkles at Nutella. Oh, Lola, tingnan mo ito! Tingnan mo yan!
Magaling! Baka gumana yan? Eh, paano mo nagustuhan ang bago mong kaibigan? Ah!
Kukulayan ko rin ito. Nakakamangha.
Anong ganda! Gumagamit ako ng dice, mas mabilis at mas kaunti ang asukal.
Wow! Lola!
Oh! Nakikita ni Jeff ang kanyang sarili!
Si. Perfecto. Oh, sige baby. Bon appetit.
Paano mo nagawa yan? Kamangha-mangha?
Buen apetito, baby.
Wow! Ang cute ng mga kuting! Subukan natin. Sa tingin ko, sisimulan ko sa isa ng kapatid ko. Ay! Hindi ko gusto ito. Napakabait! Magaling. At narito ang kuting mula sa chef! Oh, sobrang sarap nito! Pinipili ko. Hintay, hintay, hintay! Itong isa, syempre. Oh,
Oh, maraming salamat.
At ngayon, gusto ko ng cake na Lego!
Oh, malinaw na malinaw. Dalubhasa si Lola rito. Maghahanda ako ng isang cake para sa'yo na hugis ng iyong paboritong...
Sa dahilan ayan and lachina recrim.
Oh, lumabas ito ng kahanga-hanga. Magdagdag ng ilang pangkulay at tapusin ang ating kaibigan. Oh, kamangha-mangha! Sige, lubos kong nakalimutang iguhit ang mga mata. Ngayon, mas maganda na!
Ano ang ginagawa mo, Chef?
Wow! Ah!
And phylum green a cake, gap sa injury posporo for inti varis perfecto makinis at maliwanag.
Maganda!
Panahon na para magdagdag ng ilang pulang detalye. Wow! Oh, ang maganda kong Lego cake! At ay isang
Kamangha-mangha! At tapos na. Wow! Gagawa rin ako ng cool na panghimagas. Para dito, kailangan nating tunawin ang tsokolate at ibuhos ito sa hulmahan.
Katotohanan.
Hey! Oh, nagugutom na rin ako. Naglalagay ng Skittles. Ngayon, ang yelo kong hininga mula sa Mentos. Astig, tingnan mo yan!
Ang galing!
Oh, wow! Halika na, baby!
Wow, ang galing! Oh, ito ko. Medyo natatakot ako dyan. Sana masarap ito. Pero hindi ko talaga gusto. Pasensya na, Lola.
Paano?
Ang ganda ng cake na yan! Chef Bravo, henyo ka!
Salamat, baby.
Wow, ang ganda!
Paborito kong Skittles! Nakakamangha ito! Natutuwa ako na nagustuhan mo! Ang kapatid ko ay si Bob.
Yehey! Yahoo! Magaling!
Like sa lahat ng dog like at mag-subscribe sa aming channel. Like sa mga komento kung sino ang paborito ninyong character mula sa culinary challenges.